Ayan po at welcome po muli sa aking channel. Ayan po at papalitan ni dating Meralco Bolts import Tony Bishop si Justin Brownlee bilang import ng Ginebra sa nalalapit na PBA Commissioner's Cup. Ito ang isinapubliko ni Gin Kings head coach Tim Cone matapos kapanayamin sa sports desk ng CNN Philippines nitong Biyernes ng gabi. We bringing in Tony Bishop, ang dating Meralco import that we played against in the final a couple of years ago. Ito ang sinabi ni Coach Tim Cone. Matatandaang nagkukumahog ang Ginebra na maghanap ng panibago na iyon nga dahil nahaharap sa suspension si Brownlee matapos bumagsak sa drug test sa nakaraang Asian Games sa Shanghai, China. Aminado si Cone na maswerte pa sila dahil nakuha pa nila si Bishop na papunta na sana sa Mexico upang maging import. We were fortunate he was just about ready to go to Mexico to be an import. But we catch him just in time and we got him to come on over for us, sabi pa ni Cone. Gayunpaman, ipinahiya ito ni Brownlee nang kamkamin ng Ginebra ang kampyonato. At tungkol naman kay Al Francis Chua na nagpaliwanag naman siya una naman na niyang tinawagan si Justin Brownlee nang pumutok ang balita na nagtawa na naman lang daw sila. Kaya ang sabi ni Al Francis Chua, ang inaalam na raw nila ang gamot. Pinaglalaban naman daw nila si Brownlee. Pero kumbaga ang bola ay hindi nila hawak dahil sa kinaukulan ang may desisyon. Ito ang nakakahanga kay Al Francis Chua dahil pinaglalaban naman nila si Brownlee. Pwede naman daw nilang ibalik si Brownlee kahit si Chua ay nagulat nung sa pangyayari dahil nag-take si Brownlee ng gamot na prescribe ng doktor.
For that, Justin Brownlee. Ano ba ang situation ni Justin ngayon? Makakalaro pa ba siya sa PBA? Makakahabol pa ba? Anong plano ng Ginebra? Kukuha ba ng bagong import? And kung bigyan siya ng sentensya na 1 or 3 months suspension, okay lang ba yan sa management ng Ginebra?
Yeah. First of all, umpisa natin doon sa urine. Yung urine na yon, same urine ha, pero dalawa ang lalagyan, A and B.
Okay.
Pag positive ka rito, tatanungin nila, i-contest mo kung pwede buksan yung B. Eh kung pareho lang iyo, di ba namang meron din substance na gano'n?
Oh.
Useless. So, huwag mo na i-contest.
Okay.
Okay. So, the only thing is, yung nainom niyang gamot, meron, okay?
Tanggapin na lang natin kung anong ibibigay nila. Now, kung magtatagal o hindi magtatagal, ang akin lang, hintayin natin kung anong desisyon. Kasi WADA na yun eh. Isasabit sa FIBA. Hindi na Asian Games, no? So, depende sa FIBA kung anong bibigay. Now, kunyari, wala pang binababang parusa, palaruin natin si Brownlee. Baka magalit naman sila.
Tama.
Diba? Pag sabi nila, hindi, wala pa naman eh. Hindi pa, habang wala pa palaruin. Sabi ko nga, parang tatay yan, yung anak mo, nakabangga ng sasakyan, lahat-lahat, kinausap mo lang, hindi mo pinagalitan, the next day, umuwi na naman, alas 4 ng umaga. Eh, parang nananadya na yun. Baka yun ang mangyari sa atin. O, hindi pala kami nakakadesisyon eh, pinalalaro nyo.
Oo, tama.
So, let's just wait. After that, I think, Maria Elisa, tsaka natin balik si Brownlee. At tsaka natin ulit palaruin, di ba? Patest nila ulit kung gusto nila. So, okay sa management kasi pinaglalaban natin, pero ang bola hindi natin hawak. Nasa sa kanila ang desisyon. So, we're looking for a new import now. We'll see kung ano mangyayari. Pag inokay naman, pwede natin ibalik si Brownlee. Di ba? Ang hirap, pag hindi natin kontrolado eh. Di ba? Kaya nga, yung mga, sa akin, sa buhay ko kasi, yung mga hindi ko kontrolado, hindi ko pinoproblema eh. Hindi ko kontrolado eh. Ba't mo problema eh, di ba?
Oo eh. Oo.
Kahit problemahin mo yun, eh, hindi ikaw may hawak ng remote eh. Sila.
Oo.
So, let them.
Eh, one question lang, no? Si Justin Brownlee, nagkaroon siya ng operation, kanya hindi nga siya nakalaro sa FIBA World Cup, ano?
Yeah.
At yun palagay ko ang dahilan kung bakit siya nag-take ng cannabis because medicinal purposes yun eh.
Oh, eto nga. Nag-take siya o yung gamot na ininom niya, meron, di niya alam.
Yes, oo.
Yun pa. Di ba?
Ah, okay.
Kasi, siyempre, lahat kami nagulat eh.
Oo.
Di ba? Tinest siya nung huli. Saka, kung tinake niya sa Manila, tapos 14 days kami doon, tinest siya nung last game eh. Lumabas. Sabi ko, imposible naman meron siyang dala doon. <laughs> Eh, siyempre, sa airport pa lang, huli na yan.
Oo. Oh, hindi naman. Oo.
So, wala eh.
Oo.
So, kaya nga,
Oo. Ano naman nasabi niya?
alam mo, nag-usap kami nung lumabas, no, yung news.
Oo.
Actually, hindi ko naman tinitingnan. May nagsabi sa akin, tinignan ko, that's around 4 a.m. in the morning. Pagtingin ko, tinawagan ko si Justin. Yeah, I heard, ganyan. Tawa na lang kami, di ba? Kasi, ano pa gagawin mo? Kasi sa akin, problema na yan eh.
Oo.
Iisipin pa natin. Ang problema, sinusolusyonan.
Oo.
Hindi iniisip.
Oo.
Hindi pinag-uusapan. Tapos na.
Meron siyang doctor's prescription?
Yun ang inaano niya ngayon, kung ano yung binigay sa kanyang gamot.
Ah, okay.
Para lang malaman kung ano talaga doon.
Oo.
Kung anong meron.
Kasi may nagsasabi na yung SBP, sana hiningan ng, kung sino yung mga nagte-take ng medication, hiningan ng doctor's prescription bago nagsimula yung laro para makakuha ng exemption.
Yun nga eh. Walang may alam eh.
Walang may alam. So, siyempre, di ba, hindi nila alam. Kasi, kung alam ng Jordan yun, palagay mo, magte-take yun. Eh, pati yung Jordan, meron eh.
Oo nga. Oo.
Oo.
Yung kanila, anabolic steroid yun.
Oo, steroids yun.
Yun, mabigat yun.
Medyo mabigat, no?
Performance enhancing.
Oo, pero hindi rin natin alam kung, di ba, parang yung nag-gold tsaka yung nag-silver, parang meron eh.
Oo.
<laughs> Di ba?
Oo.
So, hindi natin alam kung ano talagang pakay nila.